You know, yung maliliit na roots. Yan, so galing siya sa taas. So ayan, so grabe karami ito guys. Yan oh. Ayan sa taas. Ano kayang tawag dito sa inyo? Yan, pero parang baliti yata ito guys. Oh, yan. Yan ang puno ng baliti. So nakakapit siya dito sa puno ng kahoy. Ayan siya guys. So parang akasya yata yan. Nakadikit sa akasya. Ayan oh. So grabe siya karami. Ayan. So halos lahat ng puno dito. Ayan. So doon pa sa loob mayroon pa rin. Yan. Mga nara yan siya at saka tugas. Pero dito sa labas guys, oh grabe kalalaki ng mga puno. So ayan. So lahat ng puno may mga ganito. Ayan. So lahat kasi guys may nakadikit na baliti. So ayan sa taas oh. Ayan. Pero malamig dito guys ha, malamig. Basta dito ka sa ilalim ng mga ganito. Ayan oh. So grabe kasi yung init dito ngayon. Pero guys, dito ka sa ilalim na ganitong kahoy. So ayan. So grabe siya kalamig. Ayan, so mas maganda pala guys kung may mga kahoy. Pero pero ito guys, oh grabe siya karami. Ayan. Para siyang malalaking mga nylon. Ayan. O ito guys, oh. So yan, saka ano. Ayan oh, malambot lang yung kanyang para mga buhok-buhok. Pero roots ito guys, ha, roots niya. So pagdating ito sa baba, yan. So kukuha siya ng nutrients diyan. So ayan, nakarating na siya. So mataba na yung puno doon sa taas ng baliti. Ayan siya guys, oh. Ang ganda niya tingnan. So ayan oh. Maganda na tingnan ang baliti doon sa taas guys. Parang bonsai na siya. So ayan. So mga ganito guys, oh, doon sa taas. Kasi malaki na itong mga ano, centennial na kasi itong mga puno na to. Kaya marami na nakadikit na baliti dyan sa taas. Ayan.